Buenos dias, señoritas y señoritos. First off, I would like to uh, express my support for the people of Israel and the people of Palestine. We support the civilians victimized by the war. Pareho po silang biktima. And the aggressor, let's not uh, let's not uh, be misled by the propaganda. The aggressor and the one who started the war is the Hamas terrorist group. So yun po. Uh, I would like to make it clear, I'm pro-Palestine and I'm pro-Israel, but I'm not uh, pro-Hamas. Kaya uh, that's our statement. Pero punta na tayo <laughs> dito sa sa true true topic natin na, na nag uh, side issue lang tayo dyan kasi nag-tripping lang ako na isuot itong itong uh, sombrero na ito na nung uh, binili ko nung pumunta ako ng Israel. Malas-malas lang hindi ako nakabili ng uh, sombrero sa Palestine. Nakabili lang ako sa Jordan at sa Egypt. <laughs> Pero walang walang Palestine. Sana in the future makabalik tayo dyan. So balik na tayo dito sa Pilipinas. Okay. Uh, today we are going to give a uh, real talk kay former President Rodrigo Roa Duterte na nagdrama. <laughs> Na nagdrama, ha? Uh, in his, uh, in, a, in an interview in an interview last October twenty-five, uh, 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 sinabi niya na ni-real talk niya daw <laughs> yung mga congressmen about the pork, about the existence and the use, continuing use of the pork barrel, kahit sinabi na ng Supreme Court unconstitutional ito. Pero in fairness kay President Duterte, talaga naman ginagamit pa rin ang pork barrel. Iniba na lang nila ang pangalan at ini-insert nila sa mga budget ng mga ng mga departamento. Pero there is, and tama rin naman si President Duterte, uh, House Speaker uh, uh, Romualdez, Martin Romualdez should explain this. Hindi siya pwede magtago sa palda ng mga ibang congressmen who are defending him. Uh, magkano ba talaga ang pork barrel? Magkano ba talaga nawawala pera ng taong bayan sa pork barrel na yan? Magkano ba kada congressman may pork barrel? At hindi lang yan, meron rin kayo gumawa Incidentally, sa time pa ni President Duterte, meron kayo gumawa na ang tawag na mi, eh, uh, extraordinary and miscellaneous funds na this comes on top of the of the pork barrel, yung mga yung mga yung mga salaries and allowances nyo na umaabot na ng one million or more every month per congressman at uh, mga two million for uh, deputy speakers or three million on top of the pork barrel pa na nagkakahalaga ng estimated one billion kada congressman. Imagine nyo na lang kung thirty percent ang tongpats nyo. Ibig sabihin, every year, three hundred million ang kita nyo. In three years, meron kayo nine hundred to one billion. Eh lalo na kung gagawin nyo forty, forty to forty-five percent ang tongpats. At lalo na kung gagawin nyo times five, di ba? May in-expose ni Ping Lacson, may mga may mga may mga pork barrel projects, five times pinupondohan. Ibig sabihin, kung one hundred million ang proyekto, popondohan five hundred million. Para yung one hundred million pupunta sa project, four hundred million pupunta sa bulsa ni Kong. So all of this should be explained. Pero uh, also, yung gumawa ng akusasyon should also explain. Kasi it was during the time of President uh, Rodrigo Roa Duterte na tumaas yung uh, extraordinary and miscellaneous funds from five hundred million, and we will go to the details on that, from five hundred million nung twenty sixteen to one point four billion. Ayan na naman, one point four billion in year twenty twenty-two nung nag-step down si President Duterte. Isipin nyo yan, pareho yan sa, sa utang natin. Iniwan sa kanya utang nila PNoy, nila Gloria, five hundred, five, five trillion lang. Pero nung umalis siya, four to five trillion lang. Nung umalis siya, naging thirteen trillion. Ganon rin sa extraordinary and emergency expenses ng Kongreso from five hundred million to, to one point four billion. Times three na naman. Ganon talaga. Mahilig talaga si President Duterte na yung lahat ng mga pera sa previous at previous governments na or nauna sa kanya, like si PNoy, tri-triplehin niya, triple ang utang, triple ang pork barrel, triple ang extraordinary funds. We will go to the details on that later on. Pero ngayon, uh, let's quote muna si President Duterte na ni-real talk niya yung mga congressmen.
Sabi niya, sabi niya sa radio program sa, S, ah, sa programa sa S M N I, huwag na tayo magbolahan. We want to know the truth. Sabi ninyo, wala. Sabi ko, meron. Buksan ninyo ang libro. Ah, ah, meron talaga pork barrel. I said there is. Open the books. Period. So yun, ini-insist niya meron talaga pork barrel. And dito naman hindi kami nag hindi kami nagkakalayo sa claim or sa accusation ni President Duterte. Talagang meron pork barrel. And Martin Romualdez should answer this. Should answer this question. And then dagdag pa ni Duterte, a dog by any other tag is still the dog. The best way to find out really what is the mystery of this pork barrel o ang tinatawag extraordinary expenses. When does it occur? What is the occurrence of an extraordinary expense na yan? Ang tawag na ninyo noon, pork barrel. Yun. So, iba po ito ha. Iba yung pork barrel na pwede one trillion a year. Iba rin po yung, yung uh, uh, extraordinary funds na binibigay lang para, para sa mga pabor nila ng mga congressmen. On top pa ito sa more than one million, uh, one to two million monthly allowances nila sa uh, salary and operating expenses and everything. So, tiba-tiba talaga. So, even the Commission on Audit has already certified to the existence of the of the uh, of the extra extraordinary and emergency funds. Sabi ng C O A, the, these funds includes, and I quote, it, it includes extraordinary expenses. Itong quote ng uh, C O A, includes but not limited to expenses incurred for or during meetings. Wow, pang meetings lang pala ito. Ibig sabihin, tiba-tiba sila sa mga hotel, sa mga pagkain, sa mga uh, meeting-meeting kuno, tayo ang sagot. Tiba-tiba, kaya tumataba yung mga congressmen. Seminars and conferences. Official entertainment. Wow! Pati mga videoke. Meron pala funding dyan. Wow, wow, wow! Public relation. Yung mga bayad sa mga P R nila, sa mga trolls nila, tulad yung, yung trabaho ni Bat noon, mga P R, mga marketing communication experts, may budget na pala dyan. Education, siguro kung mag-aral sila. Athletic and cultural activities, yung mga sports, sports gina, activities na ginagawa nila sa mga Constituency nila, contributions to civic or charitable institution. Ito, kung mag-donate sila sa mga sa mga N G O, yung pala galing, hindi pala galing sa bulsa nila, galing sa gobyerno. Membership fees in government associations, subscription to professional magazines, library books and materials, office equipment and supplies and other similar expenses that are not supported by the regular budget allocations. Ang laki nito, biro mo, pati, pati mga kain-kain nila, mga hotel-hotel nila, bayad natin. Grabe. So, magkano ba talaga itong, uh, itong tinatawag extraordinary expenses? O ito na, ito na, tulad ng blinag natin, lumaki ito under the time ni Duterte kung saan yung anak niya, si Paolo Duterte, ang chairman ng Committee on Finance ng, Kong- ng Kongreso, kung saan hawak niya itong extraordinary expenses. Kumbaga siya nag, nagsasabi, o ikaw, extraordinary expenses mo, one million lang. Ikaw, extraordinary expenses mo, one hundred million. Kasi siya may hawak eh. Siya may control in behalf of his father. At ngayon, sinasabi ni Duterte, hindi niya alam, naglolokohan. Niloloko nyo kami, <laughs> Mister President. Real talk lang yan. Niloloko nyo kami, <laughs> Mister Former President. Mantakin nyo, mantakin nyo. And uh, listen to this. And uh, please share this to your friends and relatives so they will know kung saan napupunta yung mga pera ng bayan. In twenty sixteen, hindi pala, nagkamali pala ako. Kwan pala, ah, uh, nagsimula pala talaga ito, ah, uh, uh, nagsimula pala talaga ito, two hundred fifty-five million. Hindi pala five hundred million. two hundred fifty-five million in twenty sixteen. Nung time ni Pantaleon Alvarez. In twenty seventeen, hindi nag-increase. Naging two hundred fifty-five million. In twenty eighteen, under Speaker Gloria Macapagal Arroyo, naging six hundred fifteen million. Doble ha, doble. six hundred fifteen million. Pumasok si Cayetano as Speaker in twenty nineteen. Naging one billion, one billion sixty million kay Cayetano. And then, ah, uh, ah, uh, and then naging one hundred, one hundred billion, one hundred thirty, uh, billion, million in, in twenty twenty. And then nung pumasok si Alan Velasco, naging two, in year twenty twenty-one, naging one point two hundred twenty million.
billion. one billion two hundred twenty million. And then, nung uh, last term ni Duterte, nung twenty twenty-two, ang total halaga nito ay one point four six billion or one billion four hundred sixty million. Yun lang, nung dumating. Kaya kare, pale, pareho kayo may kasalanan. Former President Duterte, si Alan Peter Cayetano, si Gloria Macapagal Arroyo, si Alan Velasco, si uh, Pantaleon Alvarez, lahat kayo may kasalanan sa bayan. Si Martin Romualdez, kasi nitong twenty twenty-three, umi-increase rin ito man ni Martin Romualdez to one billion six hundred ten million. Pero medyo na konsensya siya, siguro nakikita niya sobra na talagang uh, napupunta sa sa walang katuturan na gastos, uh, ginawang uh, itong year twenty twenty-four, or siguro para ma-accommodate yung six hundred fifty million uh, intelligence funds ni Sara at saka ni, ng ni Marcos at ibang mga ahensya, ginawa na lang one billion two hundred fifty million, one point two five billion. So a, a reduction of about uh, of about uh, thirty-five or, or uh, uh, three hundred uh, three hundred fifty million, three hundred fifty million. Pero hindi pa rin ito, hindi pa rin, we are not giving credit uh, kay Romualdez dito kasi we still insist na dapat tanggalin ito. Emergency, extraordinary and emergency expenses, tanggalin ito. Meron na kayo regular budget sa mga offices nyo. Di ba inamin ni Harry Roque nung time niya, eight hundred million. So we can presume ngayon, one to two million na ito monthly. Kaya nagpapatayan kayo dyan, or yung may mga committee, siguro mga five million a month pa ang tinatanggap yung chairman ng mga committee. So ito na, Mister President, former President Duterte, ito na, wag na tayo magbolahan. Alam nyo ito, kasi na-increase ito during the time nyo from two hundred fifty-five million. Pasensya na, nagkamali ako. Ah, kagigising lang natin <laughs> nung binablog natin ito. <laughs> ah, ah, from two hundred fifty million to one point four billion. two hundred fifty-five to one point four, not five hundred. So, isipin nyo yan, gaano lumaki yan sa panahon nyo, Mister Duterte. Anong ginagawa nyo the whole time? Natutulog sa pansitan? Natutulog sa banig, sa kwanyo, sa, sa ano yun? Yung uh, smoke, uh, yung mosquito mat, ah, mosquito kwan? Ano yun? Yung Kulambo nyo? Natutulog kayo talaga sa kulambo? Or alam nyo? Kunwari lang hindi nyo alam ngayon. Kunwari lang nakalimutan nyo na ngayon. Na, na, nakademensya na ba kayo? Na hindi nyo na alam kung an, na yung anak nyo in-increase ang ang extraordinary funds from two hundred fifty-five million to to one point four billion. So you should answer that also. Everyone should answer. Uh, do, do, pre, former President Duterte should answer. Alan Peter Velasco should answer. Alan Peter Cayetano should answer. Former President and my kumare Gloria Macapagal Arroyo should answer. Pat- Pantaleon Alvarez should answer. Uh, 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 Paulo, Paulo Duterte should answer. Martin Romualdez should answer this question. President Marcos should answer this question. And as well as Sara Duterte sa confidential funds niya. So lahat kayo po, lahat kayo, pare-pareho lang kayo. At uh, it is time for all of you to open all your books. Sobra na, tulad ng sinabi niyo, President, former President Duterte, tama ng lokohan. Tama ng loko, la, wag na tayo magbolahan. Talagang i-open nyo yan kasi alam na namin. And please share this vlog, continue the pressure, i-pressure silang lahat para sagutin ito mga tanong na ito. And uh, please uh, tell your friends to support our uh, advocacy for good governance by sharing this vlog and by uh, uh, referring the Vlogcaster channel to your friends and relatives. So, so thank you very much for watching and see you in my next vlog.